Pasado alas diyes ng umaga ng Biyernes nang magsimulang lumabas ang daang-daang estudyante ng iba't ibang kolehiyo sa University of the Philippines, Diliman. Hudyat ito ng simula ng Black Friday protest kasama ang ilang guro at manggagawa sa pangunahing unibersidad ng gobyerno sa bansa.
Ngayon po, nagsama-sama ang buong komunidad ng U P upang irehistro ang kanilang mga panawagan hinggil sa katiwalian at mga pagnanakaw. Mga kasama, sama-sama nating isigaw! D P W H!
Nagmartsa mula sa iba't ibang kolehiyo ng unibersidad ang mga estudyante bago nagtipon-tipon sa harapan ng Palma Hall sa pangunguna ni U P Diliman Central Student Council Chairman Joaquin Buenaflor.
Continuous naman po ang pagpapanawagan ng mga iskolar ng bayan para panagutin ang lahat ng korap, panagutin ang lahat ng tiwali sa gobyerno. Pero ito po, makikita natin na, um, na manifestation ng collective agitation ng mga iskolar ng bayan na somehow na, um, na na-inspire sila doon sa mga nasabing pagkilos sa Indonesia, sa Nepal. Pero this is a manifestation na galit na, galit na galit ang mga iskolar ng bayan dahil bukod sa korupsyon ay, ay malala rin po ang pag, um, pagkupot sa pondo sa edukasyon.
Sa mga nabunyag na anomalya sa mga proyektong pampubliko, sinabi pa ni Buenaflor na napatunayan na dito sa Pilipinas, korupsyon ang pinopondohan at hindi ang edukasyon.
Makita natin kung ano yung priority ng estado natin, no, na mangurap habang, um, binabansot yung mga basic student, basic services sa mga mamamayan, yung edukasyon, yung healthcare at iba pa po.
Ibinuking nito na maging ilang ginagawang gusali sa unibersidad ay may mga proyekto ang kumpanya na mag-asawang Curlee at Sarah Discaya sa pamamagitan ng D P W H. At tulad ng perwisyong idinulot ng nabunyag ng mga maanomalyang flood control projects, sinabi ni Buenaflor na ilang taon na nagtitiis ang mga estudyante at mga tagapagturo sa mga proyekto ng D P W H sa U P Diliman.
Hindi po ligtas ang U P Diliman, ang U P system sa pangungurap. Actually, sa hearing po sa Senate, lumabas po na yung C A L Faculty Center at yung C A L Newer Building na eight years, mag eight years na po yata na hindi natatayo, hindi binubuksan, ay dahil under din siya sa mga Discaya, under din siya sa D P W H, kagaya na lamang po ng main building ng Abelardo Hall na mga protest center po natin ngayong araw. Doon po bad trip na bad trip ang mga scholar ng bayan dahil patuloy pong kinukupot yung mga batayang serbisyo sa edukasyon.
Ang tinukoy ng leader estudyante na halos isang dekada ng ginagawa ng kumpanya ng mga Discaya ay ang College of Arts and Letters Newer Building at College of Arts and Letters Faculty Center. Taon-taon na pinupondohan anya ng three hundred thousand pesos ang mga gusali. Resulta anya ng ilang taon na delay sa paggawa ng mga gusali ay
Um, yung Cal Faculty Center at Cal Newer Building, yun po, nakatenga, hindi po nagagamit ng mga scholar ng bayan. Kaya naman po nagsisiksikan yung mga faculty sa iba't iba, displaced po ang mga scholar ng bayan sa iba't ibang building. Kaya po, galit na galit yung mga scholar ng bayan, wala silang pinagka-classrooman um, kung saan-saan po sila pumupunta, di ba? Napakalaking perwisyo po yun para sa amin.
sa harap ng Palma Hall, itinodo ng mga estudyante ang labis nilang disgusto sa mga nabunyag ng mga anomalya. Sinusumbatan at sinisingil nila ang kasalukuyang administrasyon sa nagpapatuloy na panggagahasa sa pondo ng bayan. Masusundan pa ng mga katulad na kilos protesta ang ginawang Black Friday protest at ang mga estudyante lalahok sa mga pagkilos sa mga kalsada sa darating na Setyembre twenty-one kasabay ng paggunita sa bansa ng ika-apatnapu't tatlong anibersaryo ng deklarasyon ng martial law ng yumaong Pangulong Ferdinand Marcos.